Hello, hello, good morning po mga idol, good morning sa lahat. Andito tayo sa ating palayan ngayon. Sana po, kahit ganito ang mga video natin, sana po mapapansin ninyo, makikita ninyo yung mga pinaghirapan nating mga alog kagaya sa amin na mga kuan ba, mga farmers nga pobre. Hinaot unta nga inyong makita ang among trabaho sa kabukiran. Tanawan ninyo ng mga tao diya sa unahan. Yun, nandun ni si isang tao gapala. Andoon mayroon ga ano naiga hawan sa pilapil. Mao ni kinabuhi diri sa probinsya mga brad idol. Ang akong basakan karon, ako na ning nasa buwagan og kuan, nasa buwagan na nako na siya. Oh. Nakita ninyo na nanay tubo. Tubo na ang kuan kaya ako ning gidirect. Nag-direct planting kita para makatipid ta sa bayad sa pag tawag ani diri sa Bicol, tarok. Pero sa uh, probinsya sa Mindanao, kuan ang tawag ani, tanom, tanom, tanom og pa, tanom og humay. Pakyaw-pakyaw man dito sa amoa. Hinaot unta mga idol nga ang mga video nga ingani mapansin ninyo. Tanawa na oh. Diri sa gilid sa akong basakan, na ako'y gamay nga pispan. Na ako'y gamay nga pispan diri kana. O natay gamay diri nga pispan. Tapos ang daplin sa pispan atong gitanuman og pinya. Pinya nato gabunga na, pinya dito. Gabunga na ng pinya nato mga idol. Turaw, nakita ninyo na nanay bunga. Haway na siya, dagko na siya nga pinya. Mao ni libangan nato diri kada buntag. Mo ari ta diri ato ning tanaw-tanaw natong isda nga galangoy-langoy. Ako ni siyang gi-extendan, nag-extend ko gamay kay makakuha tag similya sa ano sa fishery kasi nagpunta sila diri, nag-adto sa diri. Mohatag kuno sila similya, mo na nag-extend ko, nag-extend ko diri mga idol oh. Natay gi-extend ani nga gamay. Pero natay natay tubig diri nga pasiguro supply. Kining nay hukay diri o nay kalot ba. Kining kaluta mga brad idol, kini i-water pump na siya. Pag i-water pump na siya, diretso diri sa pispan ang tubig. Tapos karon nag-extend ta na, natay gi-extend kini oh. Nag-extend ta, extend tag pispan na, gi-extend ako ni siya. Wala nay lusutan dito sa tumoy. Nasa lusutan. Oh, ako ning laluman lang ni gamay. Pag malaluman ay pila-pila naman.
Madagdagan ning isda. Madaghan-daghan madaghan-daghan na. Ang ginapuho lang nako diri mga brad kasi og tag-ulan ay usahay mulukso nga haluan ba. Ug nahaluan makasulod, delikado. Natay libangan. <clears throat> Kanang pinyahaw hapit na na mahinog. Dako man na oh. Dagko man tong pinya dito. Hapit na na mahinog pila ka adlaw kuhaon na nato na ug dili ta maunahan sa atong mga amigo. Usahay natay mga amigo nga abtik eh. Kaya salamat, salamat kay tanan sa tanan nga mga nagtangkilik sa atong channel bisag ingani lang atong mga vlog no. Pasensya na pud mo sa mga disclaimer diha, mga basher. Pasensya na mo kung ang atong vlog medyo pabalik-balik lang. Atay mahimo kasi diri lang ta galibot-libot sa lugar na ni. Unsa may atong mahimo? Di man na pwede maghubo ta atong i-vlog. Ang importante lang natay hambog-hambog usahay sa atong mga silingan ba, atong mga amigo nga nanood pud sa ato ah. Mao ni akong basakan mga brad hanggang dito sa may poste oh. Mao ni siya nasa bugan na tanan dito. Mahalata man ninyo na ako ni. Kana may ano kana. O salamat kay sa tanan ha. Salamat sa tanan nga gusto nagtan-aw sa akong channel Nonoy Bisakol Vlog. Paki-subscribe lang kung niagi ka sa pagka-farmer sa unang panahon. Kung gusto mo nimo magtabang, chat ka lang sa ako. Andam kong mudawat sa imong tabang. Hinabang nga maghatag og abono sa akong basakan. <laughs> Salamat, joke lang. Mabuhay ang lahat.